Lalaking tumatawid sa kalsada, tumilapon nang mabundol ng kotse sa Batangas. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Sugatan ng isang lalaking tumatawid matapos mabangga ng isang sasakyan sa Batangas City. Sa kuha ng C C T V na ibinahagi ni Edward Padilla, makikitang dahan-dahang tumatawid ang dalawang lalaki sa kalsada, alerto sa mga dumadaang motorista. Ngunit pagdating ng dalawa sa gitna, isa sa kanila ang napatakbo at nakatawid, habang ang kasunod nitong lalaki ay napatakbo na rin. Sa kasamaang palad, nabundol ito ng sasakyan. Sa lakas ng impact, tumilapon ito at tumigil naman ang nakabanggang driver. Agad na idinala sa ospital ang lalaking nasalpok. Handa naman ng otoridad na tumulong sakaling magsampa ng reklamo ang nabundol na biktima. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.